Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay nandito tayo sa Villarreal Stadium kung saan tayo ay tutuklas ng isang larangan na ninanais ng isang mag-aaral. Ate, ate, pwede po ba magtanong?
Opo, ano po yun?
Ano po yung kurso nyo?
Ah, edukasyon po, mayorya sa Filipino.
Ano pa po yung iba niyong gustong kurso?
Ah, ako po, siguro, enhenyero.
Enhenyero? Ano yung enhenyero?
Ang inhenyeriya ay isang malawak at dinamikong larangan na nakatuon sa paglikha, pagdisenyo at pagsasaayos ng iba't ibang bagay na ginagamit natin sa pang-araw-araw. Mula sa pinakamaliliit na makina hanggang sa pinakamalalaking mga gusali, tulay, sasakyan at maging sa mga makabagong teknolohiya, mayroong malaking ambag dito ang mga inhenyero. Ang inhenyero ay nagbibigay solusyon sa mga problemang teknikal na humuhubog sa ating modernong mundo. Sa pamamagitan ng matematika, siyensya at malikhaing pag-iisip ay sinusuri nila ang mga pangangailangan ng lipunan upang makabuo ng ligtas, tiyak, praktikal at epektibong paraan upang mapaunlad ang pamumuhay ng mga tao. Maraming nilalaman ang larangan ng inhenyeriya at ilan sa mga ito ay ang
Inhenyeriyang sibil?
at elektrikal. Ngayon ay ipapaliwanag namin sa inyo ang larangan na ito at paano nga ba ginagamit ang wikang Filipino sa larangan na ito.
At yan ay sa pamamagitan ng tagalinang ng aming kurso na si Ginang Anazel V. Palomar.
Ano nga ba ang inhenyeriyang sibil?
Ito ay isang individual na nag-aaral tungkol sa pagpaplano, pagdidisenyo, pagbuo, pagpapanatili at pagpatakbo ng mga infrastruktura, gusali, daan, bahay pasyalan, at ang ating tinatawag na tahanan. Ang isang civil engineer ay nag-aral ng halos limang taon sa kolehiyo kung saan sa unang isa at dalawang taon ay pag-aaralan ang basic at advanced subjects gaya ng algebra, physics, trigonometry, at iba pang subjects kung saan matututo kang mag-solve ng iba't ibang equations. Pagsapit naman ng third, fourth at fifth year sa kolehiyo, dito na mas tatalakayin at bubusisiin ang lalim ng isang pagiging civil engineer kung saan tatalakayin na ang pag-aaral sa lupa o geology o geotechnical engineering, pag-aanalisa sa mga istruktura o structural analysis and design, at maging pagbuo ng bahay o gusali, kung saan merong tinatawag na floor plan, elevation plan, structural plan, at maging perspective view nito.
After sa kolehiyo, merong pribilehiyo ang isang civil engineer para maging isang licensed civil engineer. Ano-ano nga ba ang magiging trabaho o scope of work ng isang civil engineer sa isang kumpanya? Halika at talakayin natin ang ilan sa mga maaaring maging trabaho o posisyon ng isang civil engineer sa isang kumpanya. Itong ating tatalakayin ay base na rin sa naging experience ko as civil engineer. Una, ang isang civil engineer ay pwedeng maging site engineer. Ang isang site engineer ay bahagi ng tinatawag na site management team kung saan ito ang namamahala at nagpapatupad ng bawat activity sa site na naaayon sa plano at disenyo nito. Sa madaling sabi, sila ang tagapamahala sa site. Sila ang mag-e-execute ng trabaho katulong ang naatasan na foreman at mga kapwa manggagawa nito. Ang civil site engineer din ang makikipag-ugnayan sa ibang mga kontratista na nasa iisang proyekto. From the word itself, site, ang site engineer ay palaging nasa site. Kaya kung ayaw mong mangitim, huwag kang mag-site engineer. Okay, pangalawa ay ang quantity surveyor. Ang quantity surveyor ang responsable para sa pamamahala ng lahat ng mga aspeto ng kontraktwal at pampinansyal na bahagi ng proyekto. Sila rin ang namamahala sa mga gastos sa isang proyekto sa konstruksyon. Tumutulong ang mga ito upang matiyak na ang proyekto ay nakumpleto sa loob ng inaasahang budget nito. Sila yung gumagawa ng Bill of Quantities o Bill of Materials kung saan meron ng kalakip na presyo ang bawat materyales per unit. Kung nami-miss mo ang teacher mo sa math nung elementary ka, mag-quantity surveyor ka para tuloy ang compute mo. Pangatlo, ang isang civil engineer ay pwede ring maging civil Q C inspector o quality control inspector. Sila yung nagpapanatili na ang isang bahagi ng konstruksyon ay nabuo at nagawa ng naaayon sa drawing na may mataas na kalidad. Halimbawa nito, bago mabuhusan ng konkreto ang isang gusali o infrastruktura, kinakailangang ma-check muna ito ng Civil Q C Inspector. Kinakailangang ma-check nito kung tama lahat ng nakasaad sa plano. Yun yung tinatawag na as per plan. At kung lahat ito ay nag-comply, pwede na niyang i-go ang buhos. Sa madaling sabi, sila ang responsable sa magiging final output ng isang proyekto.
Pero sibil ay isa sa pinakamahalagang propesyon sa ating lipunan. Sila ang nagpaplano, nagdidisenyo at nagtatayo ng mga imprastruktura na siyang ginagamit natin sa pang-araw-araw. Katulad na lamang ng mga gusali, tulay, kalsada at sistema ng tubig. Ang kanilang trabaho ay kritikal sa pagpapaunlad ng ating bansa at pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga tao.
Ang inhenyerong sibil ay dapat na maging malikhain at mapanuri sa kanilang pag-iisip. Dapat din silang maging magaling sa matematika at siyensa, at dapat din silang magkaroon ng kaalaman sa iba't ibang aspeto ng konstruksyon. Ang kanilang desisyon ay maaaring makaapekto sa maraming tao, kung kaya't nararapat lamang na maging mapanuri sila at sigurado sa kanilang desisyon. Ano naman kaya ang inhenyerong elektrikal?
Ang electrical engineering ay isang larangan ng engineering na nakatuon sa pag-aaral, disenyo, at pag-manage ng mga electrical at electronic systems. Kasama rito ang power generation, electrical circuits, at communication systems. Mga gawain ng isang electrical engineer. Depende sa kanilang specialization, iba-iba ang ginagawa ng electrical engineers. Narito ang ilan sa mga pangunahing gawain nila. Isa. Power Systems Engineering. Sila ang nagdidisenyo at nagpapanatili ng mga electrical grids para sa kuryente sa ating mga bahay at negosyo. Dalawa. Electronics Engineering. Sila ang nagde-develop ng electronic devices tulad ng computers, mobile phones, at appliances. Tatlo. Control Systems Engineering. Sila ang gumagawa ng automation systems na ginagamit sa manufacturing at robotics. Apat. Telecommunications Engineering. Kasama sila sa pagbuo ng signal transmission para sa internet, cellphone networks, at radyo. Lima. Renewable Energy Engineering. Sila ang gumagawa ng mga teknolohiya para sa solar, wind, at hydroelectric power.
Ang electrical engineering ay mahalaga dahil sila ang nagdedesenyo at nag-aayos ng sistema ng kuryente na ginagamit natin sa araw-araw. Mula sa ilaw, appliances, at sa mga malalaking power system. Sila ang nagtitiyak na ligtas at maayos ang takbo ng ating teknolohiya. Kailangan ng electrical engineering ang pagiging maingat, mahusay sa matematika at responsableng pag-iisip dahil ang kanilang trabaho ay malaking epekto sa kaligtasan at progreso ng komunidad. Sa kabuuan, malaki ang ambag ng electrical engineering sa modernong pamumuhay at pag-unlad ng bansa.
Ngayon ay alam niyo na ang tungkol sa ehenyerong sibil at elektrikal. Ang ehenyero ay higit pa sa pagdidisenyo ng mga estruktura o pag-aayos ng mga kable at makina. Ito ay isang sining na likha ng solusyon na ikakabuti ng ating lipunan. Ang mga ehenyero, maging sibil man o elektrikal, ito ay mga nagsisilbing haligi ng modernong mundo. Sa kanilang mga kamay nakasalalay ang mga tulay na nagdurugtong sa mga lugar, ang mga kuryenteng nagbibigay buhay sa mga tahanan at mga sistemang nagpapatakbo sa araw-araw nating pamumuhay.
Ngunit higit sa teknikal na kaalaman, ang komunikasyon ay mahalaga rin. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng wikang Filipino. Ang paggamit ng sariling wika sa larangan ng inhenyero ay mas nagbibigay ng mas malinaw, mas makatao at mas inklusibong pagpapahayag ng ideya. Ang inhenyero ay simbolo ng katalinuhan at paglikha, habang ang wikang Filipino ay kaluluwa at pagkakaisa. Kapag pinagsama ay magkakaroon tayo ng makabagong inheneriya na may pusong Pilipino, isang pagsasanib ng teknolohiya at kultura na may maliwanag na kinabukasan.